Ang paaralan ang itinuturing na ikalawang tahanan ng mga kabataan na kung saan ay dito rin nahuhubog ang kanilang mga kakayahan, pag-iisip at iba pang mga bagay na kanilang dadalhin hanggang sa kanilang paglaki At sa patuloy na pag-unlad ng mundo ay kasama ring nagbabago at umuunlad ang sistema ng edukasyon. At maliban sa mga sinusundang asignatura, ang mga estudyante o mag-aaral ay karaniwan ding nag-aaral ang mga estudyante sa mga gusali na may iba't ibang silid para sa pag-aaral. Pero alam mo ba na may ibang eskwelahan din na hindi nalilimitahan ng apat na sulok ng gusali, sa halip sila ay nag-aaral sa isang kuweba, bangka at iba pa? Kaya naman kung ready ka na, umpisahan na natin. Number 5, Dongzhong Cave School. Ito ay matatagpuan sa isang malayong bulubunduking rehiyon ng Timog Kanlurang China na itinayo noong 1984. Ang paaralang ito na literal na inukit sa gilid ng bundok ay nagbibigay ng kakaibang pananaw sa edukasyon, katatagan at kapangyarihan ng komunidad. Ang mga tao sa lugar ay ilan sa pinakamahihirap sa China dahil sa kakulangan ng tubig at makakain dulot ng tagtuyot. Bukod sa pagsusolve ng math ay may kakulangan din sila sa educational resources, kaya naman ang karamihan sa kanila ay hindi nakakapag-aral. Kaya naman naisipan ng mga tiga rito na lumikha ng isang elementary school sa kuweba kung saan may 8 teacher ang nagtuturo sa 186 na estudyante. Ang silid-aralan at desk ay gawa lamang sa kahoy at may maliit na basketball court at mas madali ring magturo dito ng choir dahil sa acoustics, biology dahil sa mga hayop sa paligid at nature. Sa kasamaang palad ang paaralang ito ay ipinasara mismo ng gobyerno ng China dahil kanila mismong sinabi na ang China ay hindi isang lipunan ng mga cavemen. Number 4, Boat School. Ang eskwelahang ito ay matatagpuan sa Atrai River sa hilagang kanluran ng Bangladesh at ito ay puno ng maliliit na silya kung saan makikita ang mga mag-aaral nito. Ang maliit na paaralang ito ay may 29 na grade 3 students, kaya naman hirap na silang pagkasyahin ng mga mag-aaral sa maliit na bangka na karaniwang pinag-aaralan ang mga asignatura tulad ng matematika. Kung isa ka sa nagtatanong kung bakit sa isang maliit na bangka nag-aaral ang mga estudyante, ay heto ang sagot. Dahil ang mga guro sa Bangladesh ay may malaking problema tulad ng iba pang third world country, ang bansang ito ay hirap sa mga resources gaya ng kakulangan sa pondo, lumang mga textbook at classroom na nag-uumapaw sa mag-aaral. Bukod pa dyan ay kanila ring iniisip ang malakas na ulan na nagiging dahilan ng pagbaha sa lugar, kung kaya't ang karamihan sa mga mag-aaral ay hindi makapasok sa eskwelahan. Kaya naman nagdesisyon ng isang local charity na gumawa ng mga floating school at ito ay sa pamamagitan ng mga schools on boat na siya namang suportado ng non-profit group. At gaya ng ibang mga subject sa eskwelahan ay tinuturo din dito ang science, English at iba pa. At ang isa pang nakabibilib sa kanila ay naniniwala sila na kung ang bata ay hindi kayang pumunta sa eskwelahan, ay ang eskwelahan ang pupunta para sa kanila upang punan ang kanilang karapatan ng tamang kalidad ng edukasyon.
Number 3, Gulu Elementary School. Ang isa pang tawag sa eskwelahang ito ay The School in the Clouds na matatagpuan din sa China. Para makapasok ang mga estudyante ay kinakailangan muna nilang akyatin ang napakatarik na hagdan sa Gulu Mountains kung saan ang paaralan ay napaliligiran ng mga ulap para sa mga batang malapit sa lugar na ito. At sa loob ng 26 na taon ay tanging isang guro lang ang nagtuturo sa nasabing paaralan kung saan siya mismo ang nakatuklas sa lugar noong siya ay nasa 18 taong gulang pa lamang. Kanya itong nirenovate kasama ang ilang pang mga nakatira doon dahil puno ng putik ang paaralan at bumuo ng 5 solidong gusali, isang palikuran at palaruan na may basketball court. At sa pamamagitan ng mga donasyon, ang paaralan ay ibinaba sa baba ng bundok. Subalit ito ay isinara noong November 18, 2011 matapos ang 60 taong operasyon nito. Number 2, Train Platform School. Ang Train Platform School sa India ay nagmula bilang isang tugon sa pangangailangan na magbigay edukasyon sa mga bata na naninirahan sa malapit o katabi ng mga riles at mga tren. Minsan ang mga ito ay mga initiative ng mga guro, volunteers o mga non-governmental organizations na nag-aalok ng libreng edukasyon sa mga bata sa mga tren at istasyon ng tren. Sa ilalim ng konsepto ng train platform schools, ang mga guro o volunteers ay nagtuturo sa mga bata sa mga train platforms kahit na habang naghihintay ang mga ito para sa kanilang mga magulang o pamilya na sumasakay ng tren. Ang mga train platform schools sa India ay nagbibigay daan sa mga bata na makamit ang edukasyon kahit na sa mga kalagayan ng kahirapan. Ito ay isang halimbawa ng determinasyon ng mga komunidad na magbigay ng mga pagkakataon para sa kanilang mga kabataan kahit na sa mga lugar na madalas kinakalimutan o hindi napapansin ng lipunan. Number 1, Forest Kindergarten. Ang Forest Kindergarten o Skogsmulle sa Sweden ay isang educational concept na nagsimula sa Europa, partikular sa mga bansa tulad ng Sweden, Denmark at Germany. Ito ay isang uri ng preschool o kindergarten na nagtuturo sa mga outdoor learning kung saan ang mga bata ay nag-aaral at naglalaro sa natural na kapaligiran ng kagubatan, parke o iba't ibang outdoor location. Hindi ito tradisyonal na paaralan na may classroom at mga upuan. Sa halip, ito ay nagbibigay daan sa mga bata na maging mas malapit sa kalikasan, malaman ang tungkol sa mga halaman at hayop at magkaroon ng masusing pag-unawa sa kanilang kapaligiran. Para sa akin ay ipinapakita nito ang halaga ng edukasyon at ang kakayahan ng tao na gumawa ng positibong pagbabago kahit na sa mga pinakamahirap na sitwasyon. Ikaw, baka may alam kang hindi pangkaraniwang paaralan na wala sa ating listahan. Comment down below.